So, hello guys, uh, welcome to my ch- channel, Kachiko. Ito po, meron kaming ano ngayon. So, mukbang
Tanghalian.
tanghalian. Ang ulam namin ngayon is tilapia.
Prito na tilapia.
Tilapia. Mm-hmm. And pampano. Pampano.
Sinabawan na pampano.
Pampano. Sinabawan na pampano.
Sinabawan na pampano, may ano siya, lemongrass.
Mm. Lemongrass.
May lemongrass, guys.
Mm. So, lemongrass ba yun? Oo.
May oh, lemongrass.
Mm. Tanlad.
Talugtog pepper.
Tanlad. Sarap yan.
May pechay at saka and this one, spinach.
Tanlad. Mm. Spinach.
Hmm. Kain po tayo, tanghalian.
Okay. Kumain nyo kayo guys. Para ano, kumain. <laughs> Ito masarap ito tilapia. Kaso hindi niya ito sariwa.
Masarap ang tilapia.
Hindi siya sariwa. Ano na, frozen siya dito. Alam naman ito sa Canada, ano, walang ano, fresh.
Hmm, masarap ang tilapia kahit hindi sariwa. Ayan, pampano.
Mm.
Yung ulo. Ulo ng pampano. Ulo sa akin.
Mm. Sarap, no?
Gusto ko ng ulo kaysa buntot.
Dami ng ano ko, kanin.
Kunti nga lang. Iskaduhan ko.
Saka ano, meron kaming ano, sausawan. Ito.
Sili.
Sili. Mm.
Suka na may sili.
Sili? Mm.
Suka na may sili.
Sa ano, mabibili mo yan sa ano, sa Filipino store.
Sa
Diba?
natural. <laughs> Walang man sa ako, ano, home hardware. Magkakamay lang ako.
Mm. Kamay ha?
Mm-hmm.
Ako ano, hindi. So guys, oh, malaki itong tilapia na to. Siguro mga nasa
Sarap.
ka, ano, half kilo. Mm. Ayun ang ano, pampano, masarap to.
Ulo ng pampano. Masarap, guys.
Kung guys, tignan mo yung kanin ko, ang dami. Pero okay, ubusin ko to.
May pechay. May spinach.
Ayun. So, ano, buntot ako.
<laughs> Gusto mo buntot?
Buntot ako eh.
Buntot ng ano, unggoy.
Buntot ako, buntot.
<laughs>
Buntot.
Ano man? Hmm? Bilisan mo na.
Ano, malamig yung ano, kain.
Yung rice ko, guys, brown. Brown rice. Sa kanya white.
Mm.
Brown rice na kinakain ko.
Masarap yung pampano guys. Mm.
Ito tilapia. Yung sili natin, di na manghang.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Hindi. Oh, sarap yung tilapia. Ito.
Sarap yung tilapia. Tsaka pampano.
Sarap yung tilapia pag ano, pag sariwa. Pero ito, sarap pa rin. Kahit hindi ano, sariwa.
Kahit frozen siya. Okay. Okay siya, okay. Mm-hmm.
Hi, Andre.
Mm-hmm. Yan guys. Sige ha.
Ah, punta.
Ano yung ano ko?
May gulay po kami dito. Spinach. Tsaka,
Spinach!
spinach. Spinach.
Spinach, oh.
Paano po na pronounce yan? Spinach? Spinach?
Spinach.
Spinach? <laughs> Tsaka ano, ito, pechay.
This. Ano, spinach yan sa ano, sa Canadian. Spinach. Pag sinabing spinach.
Spinach.
Mm. Mm. Okay.
Kain po tayo.
Tilapia guys ha. Huwag kakalimutan. Masarap yung sariwa.
Huh?
Mm.
Sariwang organic.
Mm.
Organic na tilapia.
Organic. Organic. Mm. Sa ano?
Sarap ng organic. Babalik-balikan.
Sa sa Pilipinas.
Yung lumudundag ka.
Pero sa ano, sa probinsya, meron na meron kami yung ano doon. Uh, fish pond.
Fish pond. Yung lamang tilapia.
Naman tilapia. So
Doon sa kanila, sa Carigara Leyte.
Carigara, Leyte. Kaya may bigay bigay shoutout dyan sa Carigara. Kaya ano guys, uh, madali lang naman ano eh, pag-fresh ng tilapia. No? Kaya,
Lipot kalan.
mm.
Cheese.
Mm-hmm.
Kain po tayo guys. Pananghalian po. Bakit?
Ha?
Masarap na kamay. Kumain ka na kamay, masarap. Bakit yung ulo dito? Ayan guys, kunin ko yung ulo.
Hindi mo na ako mag, hindi mo na ako, hindi ako magkakamay ngayon.
Bakit? Napapanis.
Alam mo na. <laughs>
Baliw ka talaga. Teka, ano? Yan ulo. Kinuha ko yung ulo ng tilapia, tsaka yung ulo ng pampano.
Hmm.
Gusto ko ng ulo.
Gusto mo yung ulo?
Oo. Mahilig ako sa ulo, yung may sinisipsip talaga.
Ayun na. Ito.
Oo. Dito ko nalalasahan yung lasa niya. Oo. Sili guys, sili.
Ito ha.
Sabaw tayo.
Kain kasi mamaya mag-ano tayo, mag papadidit, mag-slide tayo doon sa ano ba? Doon sa may tulay. Maglaro yung mga bata.
Mm-hmm. Spinach, mayaman to sa ano, vitamin.
Ever.
Yeah. Yeah.
Ever.
Hamburger. Sarap lang tilapia.
Masarap ito ginataan.
Sarap tilapia.
Tilapia na ginataan guys, masarap. Tapos lagyan nyo ng ano, gulay, no?
Ah! Hmm.
Mm-hmm.
Ayan.
Ayan guys, naubos na yung kabila. Kabila naman. Kabila ng ulo ng pampano. Ito, ulo ng tilapia. Ulo ng pampano.
Gusto mo talaga yung ulo, ha?
Oo, oh, gusto ko ang ulo. Doon ko malalasahan talaga yung ano niya, yung lasa. Kaysa mga laman.
Mm-hmm. Okay.
Gutom. Mga gutom kami guys kasi hindi kami nag-almusal.
Mm.
Nagising kami alas diyes na. Alas diyes ng umaga.
Mm-hmm. Tilapia.
Tapos nagluto pa siya. Nagluto pa si Kachiko.
Ano?
Kaya anong oras na? eleven. Yan sili guys. Yung sili na dito mahaba. Yan o. Mahaba.
Haba.
Mm-mm. Masarap.
Pag maiksi, ma ano yung mangang yun.
Maanghang.
Yan, pag maiksi.
Maanghang din yan pero di masyado. Ano to?
Mm-hmm.
Galing ng Thailand.
Mm.
Oh, Thailand.
Pinas.
Hindi, Philippines.
Mm.
Galing to ng Philippines. Pero yung isa, yung pula, Thailand man yun.
Pinas to. Mm.
Thailand nakalagay doon sa ano, plastic.
Guys.
Tuturo yung sabaw. Tumutulo yung sabaw. <laughs>
Mm-hmm.
Yung sabaw na kamay. Sarap mag, ano, kain na kamay.
Sarap lang. Pag ano.
Kaysa nga kutsara.
Mm. Yan guys, pag uh,
Tapos nakapaa yung, yung paa nakataas. Nakataas sa ibabaw ng lamisa.
ayan mo yan guys, so tilapia. Pero medyo siya ano siya, uh, sunog kunti pero okay. Yan.
So yun, no? Meron siyang ano, luya, uh, tanlad, tapos red, oh, red bell pepper, tapos luya, ayun, yung luya nga.
Maluya. Pepper. Red bell pepper.
Mm.
Spinach.
Pinas.
Saka,
Sarap to guys sa ano, para iwas tayo sa ano, mga tawag ba?
mga taba-taba.
Taba. Minsan.
Ito walang taba-taba to. Healthy.
Kahit ano lang, uh, twice a week or thrice a week yung karne, kailangan naman talaga protein sa katawan. Pero the best talaga, isda yung kasi wala siyang ano, wala masyadong fats.
No fats. Free. Free fats.
Mm. Meron siyang fats, pero good fats yun. Yeah, meron naman fats yung isda, di ba?
Mayroon.
Pero maganda yung ano, omega.
Omega.
Mm. Omega sa omega.
Ang guys ng ulo. Mm. Sila sila.
Ngayon, nagbago yung ano mo, content mo, puro ano na ngayon, mukbang.
Hmm? Kasi paano naman eh, sa labas puro snow.
<laughs> Meron kahit pag ano, kakanin, masarap naman, masarap naman kumain, pero mm.
Sarap kumain. Kita naman yung katawan.
Mm.
Lapada.
Mm. Kayo, ako malapad din ako.
Patong.
Malapad na ako ngayon. Mm, guys, maraming salamat guys sa panonood nyo. Ha? Na nakabusog rin kayo sa ano, sa mga mm.
Tanghalian namin.
So guys, hindi ko maubos yung kanin kasi maraming binigay sa akin, pero
Ah, kami ba yan? Kunti lang yan ah.
marami. Oo, marami. Oh, pulos mo nila.
Hmm?
Try mo.
White in here.
White, okay lang.
Mm-mm.
Mm.
White. Brown rice kinakain ko.
Kasi ang uh, brown rice, masarap din yung brown rice yun. Kaya guys, masarap din sa ano, lalo na pag uh, ano ka, uh, ang tawag yun, diet ka.
Diet.
Mm. Pero, walang diet diet pag ano. Okay.
Ako, hindi ako nagda-diet.
Mm.
Ayoko pumayat.
Oh.
Mm-mm.
Ay.
Basta, hindi ko gusto pumayat. Gusto ko tumaba.
Hmm.
Mm.
Yung iba gusto pumayat.
Parang, ako ayoko pumayat.
Problema,
Kaya hindi ako nagpapapayat.
pag payat ka, pag tumanda ka, parang ano, <laughs> ay, sorry.
Mm. Oo.
Iba kasi yung ano, pag uh, kaya ito kailangan, pag matanda ka na, kailangan mataba ka. Kailangan mas, ano ka.
Eh, bakit matanda na ba ako?
Hindi. Pag yung ano, tawag nito. Pag magkakaedad ka na, kasi mahirap yung pag tanda ka, payat ka.
Tanda na ako. Admit ko naman yan. Tanda na ako.
Hmm.
Ako lang tanda pa ako lampas.
Hmm. And guys, maraming salamat guys sa panonood niyo. Thank you, thank you very much. Uh, sana maabangan niyo yung ano, susunod namin na ano, mukbang ba? Hmm.
Mukbang kainan.
Kainan dito sa ano namin kay Kachiko T V and Family. Yeah. Thank you, thank you very much sa panonood. Uh, please uh, subscribe and uh, like and share.
Like, share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos or mga vlog ni KaChikoTV and Family.
Yeah. Bell button sa video. Mm. And uh, Mami, Little News. Bye.
Thank you so much, guys.
Thank you.
Have a good one. Have a good weekend.
See you, see you next time. Huh? Thank you.
Enjoy, guys.
Enjoy. Ano lang, enjoy lang yung life.
God bless.
Uh, you know, ano lang. Um, life's too short.
Life is so short.
Life's too short, guys.
<laughs> God bless us all.
Yun lang sasabihan ko. Mm, God bless. Bye.
Bye.